YouTube, ito na naman ang ating pinakabagong haircut tutorial, tinatawag nating fade with design. Ayan, so una natin gawin dito, ipunin muna natin yung buhok niya sa top hair para magawa natin yung magandang fade at ang kanyang design. So one side tutorial mga katropa, sa kabila lang po dito sa left side ang ating ipapakita para mapaikli natin yung video. Ayan. So, unang proseso, gumamit po ako ng guard 1.5 close. Ayan. So, estimated natin na maganda po ang kalalabasan ng ating pag-fade at paggawa ng kanyang design dito sa left side. Ayan. Guard number 1.5 close. Ayan. So, next, guard number 1 close. Sa baba lang mismo ng dinaanan ng ating guard 1.5 para upang sa ganon yung buhok niya ay pababa at panipis ng panipis. So fade down strategy ang ating procedure ngayon mga katropa. Ipinapakita sa video na ito. Always fade down po mga katropa ang ating strategy or technique sa pag-fade. Ayan. So ito na. Next, guard 0.5 close with combination, no guard, adjust the lever ng sagad sa gitna at pantay para sa magandang creation ng kanyang fade. Ayan, ipipid muna natin bago natin gawan ng design para kitang-kita natin yung linya na ating iguguhit or i-design sa kanyang left side part. Ayan. So, pagkatapos natin gamitin yung 0.5 guard na yon, yung combination natin, na tanggalin natin yung guard, yun yung sinasabi kong no guard. Tapos i-adjust natin yung lever ng tatlong beses ng sagad sa gitna at pantay. Sa ibang mga tutorial mga katropa na papanood natin sa mga YouTube tutorial, haircut tutorial, ay dalawa lang po ang ginagamit nila, yung lever, open and close lamang. Pero sa akin, tatlong beses dahil medyo malapad po ang adjustable ng ating lever. Ayun, yun po ang ating 0.5 guard close with combination no guard, adjust the lever ng sagad sa gitna at pantay. So ito na yung pinaka-technique natin sa pagtitrim mga katropa na sinabi kong clipper over comb with guard. Ititrim natin yung nasa taas ng dinaanan ng ating guard 1.5. Sabay na rin na gumamit tayo ng 0.5 guard para yung mga mangitim-ngitim sa pagitan ng fade at ang kanyang buhok sa taas ng fade ay ma-blend po at maganda tingnan ang blend and transition. So todo na po ang ating pagtitrim gamit ang clipper over comb and then 0.5 guard para maayos, isang ikot may kalalagyan at may natatapos. Ayan. So panoorin nyo mga katropa ang aking technique sa clipper over comb. Ayan, with guard. Pagkatapos natin itrim gamit ang clipper tsaka suklay, sa baba nun, pitikin natin ng 0.5 guard para mawala yung mangitim-ngitim sa parte or kalagitnaan ng fade at ang buhok niya sa taas. Ayan. So nakikita nyo mga katropa, gumaganda ang kanyang transition habang ginagamitan natin ng clipper over comb with 0.5 guard. So kailangan din yung combination natin na tatlong beses sa pag-a-adjust ng lever para maganda na po at dire-diretso ang ating gawa. So tuloy-tuloy lang po sa panood mga katropa. So pagkatapos natin i-trim gamit ang clipper over comb with guard, ay gumamit po tayo ng Kimi Detailer para gawan na siya ng shift line sa noo. Yung babagay sa kanyang noo ang ating paggawa ng shift line para umangas. So itong buhok niya mga katropa ay matigas at kulot, kumbaga. Ayan. Tapos yung shape ng kanyang ulo ay hindi gaano perfect, kumbaga meron malalim, may pabaon, may palutang na shape ng kanyang kumbaga hubog ng kanyang ulo. Kaya diskarte po para gumanda ang kanyang gupit. Ayan, nagre-wrinkles po ang kanyang mga buhok. Ayan, so always curve patilya kung kinakailangan para dagdag angas sa kanyang gupit ang mga malulupitang outline. Ayan, i-detail natin ang kanyang fade para sa pag-ahit mamaya ng ating labaha. Madali lang po kaskasin ng ating labaha dahil napanipis na ng ating Detailer. Ayan. So ito na yung ating ginawang design sa kanyang left side. Panoorin nyo mga katropa kung ano ang ginagawa ko sa simpleng gawa pero napapaangas natin ang kanilang mga gupit. So tuloy-tuloy lang po sa panood mga katropa hanggang matapos, kahit papano dagdag kaalaman para sa mga barberong nag-aaral pa lang sa gupitan. So ito na mga katropa. At ngayon, ahit na po tayo. Bago po ahitin, isprayan muna ng tubig para lumambot yung buhok. Ayan, laging tandaan mga katropa, gumamit po ng bagong blade para matalas at perfect line. Ayan, sundan lang po natin yung ginawa nating pattern para hindi na madamage at hindi maligaw sa ating inaahit dahil abang na ang ating ahitin. Ayan, ahitin po natin ng pulido para malinis na malinis tingnan ang kanyang gupit. Ayan. So, laging magaan. Ayan, para iwas kandahawa at sa gaan ng ating kamay ay maganda po ang kalalabasan ng ating mga outline at gupit. Ayan. So, mahihiyang po sila sa mga magagaang kamay. Ayan, ahitin po natin ng pulido ang kanyang design para lutang na lutang at labas na labas ang kanyang mga linya. At malinis, animoy inisprihan ng airbrush pero very natural art, kumbaga, walang halong chemical. So, ang paggugupit mga katropa ay parang art din yan. Kung kinakailangan gamitan ng kung anong mga products, ay nasa barbero po yun at client kung gustuhin man, dahil ang isang gupit ay isang art yan. Lahat, kung anong ikagaganda ng gupit, kung gustuhin ng barbero at sa client, no problem. Pero dito sa akin mga katropa, always normal po, hindi po ako gumagamit ng mga chemical-chemical na yan.
Baka malason yung kuto. <laughs> Hindi, joke lang mga katropa. Ganun pa man, ay lahat po ng mga barbero ay may kanya-kanyang diskarte sa kanilang mga ginagawa or gupit. Nakadepende po yun din sa order ng ating mga client. So, tuloy-tuloy lang po sa panood mga katropa. So, pagkatapos natin ahitin, sundan din natin kaagad ng Xingfa Shaver para mas lalo pang kuminis ang kanyang fade. Kung meron kayo mas branded na shaver, mas maigi yun ang gamitin dahil mas malakas. Ayan. So, sundan din kaagad natin ng 0.5 guard, close, tapos yung combination natin, yung no guard, adjust the lever ng sagad sa gitna at pantay para burahin yung mga nakikita natin mangitim-ngitim sa kanyang upper fade para maganda tignan ang transition mula sa fade paangat. Kung saan nararapat gamitan ng ating 0.5 guard at combination, gawin po natin para sa kaganda at ika-develop ng kanyang gupit at maganda tignan kumbaga. Ayan. So sundan kagad natin ng Kimi Detailer para burahin yung mga linya mula doon sa pinag-ahitan ng ating labaha kanina dahil hindi abot ng ating large na clipper, malaking clipper dahil medyo makapal pa ang kanyang blade. Ang nakakapagtanggal niyan konti ay ang ating Kimi Detailer. At kung saan nararapat gamitan ng ating Kimi Detailer ay gawin po natin para sa ikaangas at ikaganda ng kanyang gupit. So tuloy-tuloy lang po sa panood mga katropa.
So, dito sa kanyang top hair, simple lang po ang ating pagbabawas o pagtitrim. Panoorin nyo po ang ating pagtitrim. Napakasimple lang mga katropa dahil ito ay kulot at kumbaga simple lang ang ating pagbabawas. Ayon din sa kanyang order ay talagang nagagawa natin ng simpleng gawa lang sa pagtitrim. Hindi na po mahirap yon. So madali lang po, tingnan nyo ang ginamit ko, gunting and then tining and then hawak-hawak lang, ay isang pitik lang ay maganda na ang kinalalabasan. Be creator, be creative na barbero talaga. Ang ating pagtitrim ay may kinalalabasan, may kinalalagyan ng ating bawat pitik. Ayan, so tingnan nyo mga katropa, napakasimple lang ang ating pagtitrim pero nakuha natin ang maangas na forma ng kanyang top hair. So hindi na kinakailangan na kung ano-ano ang pinaggagawa dahil ganun lang kasimple mga katropa. Kaya dito sa ating bawat pitik ay nakakapagtaka kung bakit ganun ang nangyayari sa bawat kinalalabasan ng ating mga gupit. Ayan, so sinundan ko kaagad mga katropa ng aking clipper over comb, ang kanyang upper fade para i-trim, para maganda na at pumulido at malinis tignan ang kanyang side by side. Ayan. Ayan, so sana marami kayo natutunan sa haircut tutorial natin ito na tinatawag nating fade with design. Ayan, clipper over comb with guard strategy. Ayan, so sa bagong lahat mga katropa, isang pitik para sa subscribe at isang pitik para sa notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload. So muli, ako po ay nag-iiwan sa inyo ng maraming maraming salamat po mga katropa.